Eto na yung request mo, madamdamin, na ma-reddish-reddish ang kulay para sa mga mestiza. At papaano po natin na-achieve ang hair color na ito. Panoorin po ang buong video para nang sa ganon makakuha po kayo ng tips at technique ni Madamdamins. So eto po yung kanyang hair. Yung before po niya, dry po ang kanyang buhok dahil nga po lagi po siyang naliligo ng mainit or maligamgam na tubig. So expect na po natin, pupugarin po yan ng tangles. So ayan po. Hindi po siya nagpa-black, natural color po niya talaga ito. So first time po niyang magpapakolor. Sumatotal mga madamdamin, ako po ang magbe-virgin sa kanyang buhok-buhukan. So ayan po ang kanyang buhok. Makapal po yung strand at mahaba-haba din po ang kanyang buhok. At ayaw po niyang ng sobrang iksi, so magtitrim lamang po tayo mamaya. So ayan po yung ating client na napakaganda. Fresh from abroad, at maraming salamat po sa pagdayo dito sa Angeles City, Pampanga. Sila po ng mag-ina niya and napakaganda po niya talaga, tisay-tisayan look. At the same time, half Filipina and half Japanese. So start na po natin kulayan ang buhok po niya. First step is nag-pre-lightening po tayo dito. So ang ginamit po nating kulay is ten point zero and nine percent organic product po. So ang ginawa po natin ng pre-lightening sa kanya is hindi po natin sinagad sa anit para hindi po mahapdian ang scalp po niya. Dahil alam naman po natin kapag pre-lightening, hindi po kasi kami gumagamit ng bleach dito. So yung pinakamataas na antas, ika nga, yung pinakamataas na colorant is yung ten point zero sa organic product. Yun pong ginamit po natin para mag-lighten lamang po, para mabakbak lamang po yung pagka-dark ng color po niya. So, binabad lamang po natin ito hanggang thirty minutes at talagang minasage-massage lamang po natin. So, kitang-kita nyo naman po mga madamdamin, hindi po talaga namin siya sinagad sa anit. Half inch or one inch away from the scalp po mga madamdamin. At ang pinakasikreto po dito is yung pagmamassage sa buhok. Ayan, kitang-kita nyo naman po talagang nag-lighten na po. So, pwedeng-pwede na po yan. So, kakapit na po yung pagka-reddish na kukulayan po natin mamaya-maya sa buhok ni Nakshi. So, napakaganda po niya in person, and sa mga oras na ito ay kanya-kanyang toka na po ang Team Reginians. Medyo busy-busyhan na po kami dito. Kaya naman po nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga sumusuporta, nagmamahal at dumadayong mga madamdaminians. Dahil sa inyo po madamdamin, lalo pa po namin pagbubutihan ang aming mga trabaho at magpapaganda ng inyong mga buhok-buhukan. So ayan po. So at this moment mga madamdamin, ay naluluto na po ang buhok niya at pinabanlaw na po natin. Shampoo lamang po. And kung makikita niyo na po, eto na po yung kanyang kinalabasan. Dahil mataba po yung hibla ng kanyang buhok, hindi po talaga na-achieve yung pagka-lightest blonde na gusto ko pong ma-achieve. Pero okay na po ito. So far, okay na po ito dahil kakapit na po yung pagka-reddish na gagawin po natin. Dahil si Nakshi, ayaw naman niya yung talagang vulgar na pagka-red na red, as in yung talagang kitang-kita yung red. Gusto po niya yung parang malatalong lang po, tortang talong lamang po ma-achieve niya. Yung may pagka-violet na reddish brown, ganun lamang po ang gustong ma-achieve ni Nakshi. At sa oras na ito ay ginagamitan ko na po siya ng to the shade of five point five organic product po yung colorant, and then nine percent po. So, fifteen minutes muna po, ang inuna ko po sa kanya is yung part na nakulayan. And then, ilalagay na po natin yung sa anit po niya. five point five and six percent naman po yung sa anit niya. Bakit po magkaiba po yung percent? Kasi po yung sa anit po is talagang madali pong mag-absorb or madali pong mag-subside yung color. Kaya minsan kapag nine percent pong nilalagay po natin sa part ng scalp, ay talagang minsan or kadalasan po is mas light po yung sa tuktok, sa anit-anitan kesa sa baba. Kaya much better pong six percent na lamang po dun sa part ng scalp po niya. So, lagi po natin tatandaan yan ha. Pero depende po yan sa lahat po ng mga ginagawa natin. Depende sa lahat ng status ng mga buhok ng mga client kasi iba-iba po yung mga status at hair strand ng mga client. Kaya kailangan po talaga everyday is a learning, everyday is a test, everyday is a lesson. So kahit na marami na po kaming ginagawa dito na medyo critical, still, eh, nag-aaral pa rin po kami para nang sa ganun malaman po namin yung iba't ibang uri ng mga buhok. So totality po ng pinag-stay po natin yung buhok po niya sa anit-anitan is ten minutes lamang po. Pero kailangan bantayin po natin at super massage po. So pinaba-, pinashampoo na po natin ng clarifying shampoo and then i-blow dry lamang po natin ito at least sixty percent po. And kitang-kita nyo naman po, nangulay na po na parang balasenas ang buhok ni Nakshi. Diba? Tingnan nyo naman po yung kanyang anit-anitan. six percent lamang po yan ha. Pero still, talagang pak na pak, panalo na po. O what if kung nine percent po yung nilagay nyo? Eh di sisiya kasi, diba? Nuko, kaya dapat rugo pakakalali ko, rugong manguli nung mag-D I Y ko mo. Kaya much better, punta na lamang po kayo sa mga professional na malalapit na salon sa inyo. So after natin pinausukan gamit ang Nanomist ng Licolor, ay gamitan na po natin ng four in one treatment po natin na pang Brazilian keratin po namin dito na talagang subok na subok na po namin at ito po ay hindi masangsang ang amoy, at the same time hindi rin po siya mahapdi sa mata. So safe na safe po siya sa kalusugan po natin. Binabad lamang po natin siya ng thirty minutes. Ang pag-apply nito is wag po natin masyadong pakarami dahil masyado pong concentrated ito at wag na wag po natin isagad ito sa anit. So thirty minutes po natin ibinabad and then super blow dry and plancha na po tayo using U-Lady Hair Iron. At much better mga madamdamin, payuin po natin yung mga client po natin na wag muna po silang maligo ng kanilang buhok at least three days para mag-absorb po talaga yung treatment na ginamit po natin sa kanya. So finally, eto na po yung kanyang hair color. Ma-reddish-reddish na malatortang talong na datingan at hindi po talaga red na red na parang Ravena look. So eto na po yung kanyang kinalabasan at kumikinang-kinang, kumikintab-kintab. At tignan nyo naman po yung before po niya. Black na black. Hindi po siya nagpa-black pero natural color po niya yan. At eto na po yung kanyang final look, final cut, final color, at final treatment. So I hope mga madamdamin meron na naman po kayong nakuhang tips, advice, and technique ni Madam Daminians. Sa mga madamdamin po natin dyan na gustong dumayo po dito, follow lamang po at message lamang po kayo sa ating social media account, lalong-lalo na po sa F B page po namin. At kung nagustuhan niyo po ang videong ito, i-click, i-like, i-share, at subscribe na rin po. So maraming salamat and see you on my next vlog. Salamat po and God bless!